For today's ganap nga, ay nagbiyahe nga kami papunta ni Bebo dito nga sa S M Mega Mall. Dahil first time namin mapupunta sa S M na to, ay Diyos ko, may nga lili-lili kami po. Kaya naman papate kami pakindalan, paano hindi ka makikipag-away ng kataas ng heels ko nang ligaw-ligaw kami. Natuwa naman ako dito kila ate kasi nakilala agad nila ako nung pagbaba ko pa lang ng escalator. Ayun nga, nandito kami para umattend nga sa bagong ila-launch na product ng Skin Magical. Ilang nga ako ang inimbitahan dito, makakasama ko rin ang magaganda at mababait kong ate at kapatid na si Amping, Ate Janela at ang Manalo Twins. Mas sobrang excited kami ngayong araw na magkakasama nga kami lima sa isang trabaho. Nauna na nga dumating dito si Amping at sumunod nga si Ate Janela, tapos ako na nga ang sumunod na dumating. Dating nga namin dito, nanginain na kami agad kasi hindi pa kami nagbe-breakfast at lunch. Antimano nga, naghanap nga ako ng tinape at saka prutas. Alang tema karine kasi biglang nag-announce yung M C na hindi pa daw bukas yung glazing table. Ay, diba? Paano namin ngunguyain ngayon to? Mani muna kami pa mo, naksyuta. Pero tinapos ko na lang din na parang wala rin ako naririnig. Charing. Mamaya nga, dumating na nga ang Manalo Twins. Ito yung mga ate ko na talaga naman nakaka-starstruck. Ang ganda. Kung tatanungin nyo nga ako kung sino ang girl crush ko, wala akong ibang isasagot kundi ang Manalo Twins. Ilang minuto nga lang nung makarating ang Manalo Twins, eh nag-start na nga rin yung program. Ali, dito nga kami sa harap uupo at manunood nga kami ng mga model. May apat nga magkakatabi dito sa harapan at si Ate Janela naman ay nasa likod, katabi nga si Kuya Kevin. Start na nga itong program at pinarampa na nga itong mga models na talaga namang ubod ng gagaling. Tingnan nyo naman, sunscreen pa lang ang minomodel nila, pasabog na. Habang nagmamodel sila, ay Diyos ko, nag-uusap-usap kami na sana wag kaming paakyatin at parampahin. Nakakatuwa nga silang panoorin kasi may kanya-kanya talaga silang mga atake. Nga doon, sobrang natuwa kami dahil nakita namin kung sino ang mag-ho-host ngayong araw. Ay walang iba kung hindi si D J Tanya Chinita ng ninety point seven Love Radio. Grabe, dati pinakikinggan ko lang siya pero ngayon kasama na namin siya sa trabaho. Huwag nga doon, pinakilala na rin ang face ng Skin Magical na walang iba kundi si Miss Shaha Meta. Kanya na nga rin sa amin kung ano ang bagong ila-launch ng Skin Magical. Ito ang three hundred sixty Sunray Shield na sunscreen. Parang ito pa nga lang yung brand na nakita kong sumuporta sa mga Muslim influencer na kagaya nitong si Miss Shaha Meta. Ito kasi si Miss Shaha, kahit mukha lang yung nakikita, ay napakaganda talaga niya. Nga doon, meron pa silang pa-dermatalk na talaga naman mae-enlighten kayo kung gaano kahalaga ang sunscreen sa pang-araw-araw nating buhay. Habang tumatanda kasi tayo, mas nangangailangan tayo ng sunscreen pero wala naman pinipiling edad itong sunscreen na ila-launch nila. Hindi lang nga sunscreen na makikita nyo ngayong araw, kaya naman eto, minodel na nga nila. Labas nga rin sila ng bagong packaging ng Magic Peel Off Lip Tint. Alam nyo ba guys, na kahit nung dati pa lang yung packaging niyan, ginagamit ko na yung Magic Peel Off na yan. Sa lahat nga ng lip tint na nasubukan ko, iyan ang pinakamahusay at malalaman niyo yan sa mga susunod na araw. Mapakilala na nga itong Magic Peel Off, ay tinawag na nga kami isa-isa. Aro, yan pa mo ko buri.
Hindi nga rin namin alam na tatawagin nga kami isa-isa dito at magsasalita. De sana nag-review muna ako. Siyempre, hindi naman ako tatawagin Disney Princess ng Pampanga kung hindi ako palaban. Hindi naman ako kinabahan sa tanong, mas kinabahan ako kasi nakaharap ko nga si D J Tanya. Yun nga, gusto ko lang din talaga magpasalamat sa Skin Magical dahil naimbitahan nga kaming lima dito. Siguro ito na rin ang time para magparinig sa kanila na baka naman. Skin Magical na ang maging solusyon para mapabillboard kami ng sama-samang lima. Charing!
Wow!
Ay, huwag kayo mag-alala. Joke lang yan, guys. Baka makarating sana sa C E O. Matapos na nga kami magsalitang lima, ay tinawag ulit kami dito sa stage dahil kami nga ay may participation sa laro. Yung mga nasa likod namin, sila nga ay mga players at pipila lang sila kung nasan ba yung tamang sagot. At syempre, panigurado hindi ako yun. Charing! Lahat naman ang tatanong nila ay tungkol lang naman syempre sa sunscreen o kaya sa magic spill oil. Mga importante na nakinig sila ng mabuti kasi nung ale, ay maligwak ka. Bilis lang naman yung pag-games at after nga nun, pinababa na nga rin kami at pinaakyat na nga ang C E O ng Skin Magical. Walang iba kung hindi si Miss G Pangilinan. O, alam niyo na guys kung sino itatag nyo para sa billboard namin lima. Charing! Guys, napakabait at napaka-humble na C E O niyan, wala kaming masabi. So, ayun nga, laking gulat ko na hanggang dito sa Maynila, eh nakikilala ko. Naman gusto kong mag-thank you sa mga taong nagpunta pa talaga dito sa S M Mega Mall para makita nga kami. Walang kasi guys, talagang sobrang natutuwa ako kapag kami nagpapapicture sa akin, lalo na kagaya sa mga malalayong lugar na ganito. Talaga nagugulat kami dalawa ni Bebo kasi na hanggang dito sa Maynila, eh marami nakakakilala at nagpapapicture sa akin. Siyempre guys, taga Pampanga ako, kaya halos lahat ng mga nakakakilala sa akin, akala ko bandang Pampanga lang. Kaya naman kung napapanood nyo ako, taga saan kayo para naman malaman ko. Ayun nga, mabalik nga tayo dito. Nagpicture na nga kami kasama si Miss G Pangilinan at si Miss Shaha Meta. Natuwa lang na natapos nga itong program na nag-enjoy talaga kami lahat. Sabi yung mga kapatid ko, no, sila ate at saka si Amping, napakagaganda nila. Sobrang thankful kami sa Skin Magical kasi pinagsama-sama kami lima sa iisang trabaho. Alam niyo na guys kung ano yung sasabihin natin kay Miss G. Kunyari guys, natag lang natin siya. Yung billboard po. Nakshuta. <laughs> Yan lang naman. Salamat! Ala! Oh my God, ang laki! twenty-three thousand! Share ko na din sa inyo ito pinaglilibangan ko ang laro na M I seven seven seven. Sobrang daming laro na pwede nyo pagpilian dito, pero ito ay pinagbabawal ko sa mga bata. Libangan ko lang rin to at nilalaro ko lang to kapag kami extra ko. Alam nyo guys, napakadali lang laruin nito at minsan nga hindi ko namamalayan na malaki na pala yung napapanalunan ko. Syempre, gaya ng ibang laro, may nananalo at may natatalo din dito. Swertihan lang talaga yung labanan dito, pero ngayong araw mukhang sinwerte ako dahil nanalo ako ng halos isang daan libo. Pero syempre, hinay-hinay lang tayo sa paglalaro at pagtaya. Sabi nga nila, lahat daw ng sobra eh bawal. Pero syempre, wala din namang masama kung gusto mo subukan. Kaya kung gusto mo ring itry, ilalagay ko na lang yung link sa may comment section.